Yun na yun.
Ayun, wala na. Hmm.
Wala kasi instruction.
Ayan, tornilyo.
Kaya hula-hula lang ang gawa nila.
Hula-hula.
Walang instruction na nakalagay. Wala man lang papel na nakalagay. Kaya hula-hula sila ang paglagay.
Eh, ang galing.
Ayan na, ang bilis ng kabit yung ano, upuan. Ganun lang ginawa. Yan lang ginawa ni Bea. Bea Ilong.
Hindi na ilong. Dahil bumatama sa ano. Ay, gago.
Very good. Si Bea tamad.
Ayun. Yun na yun?
<laughs>
Iyan mo nga, tay. Ganun. Ano to? Para saan to? Ba't hindi? Hmm. Ito, ito, natataas baba. <gasps> Ayun!
Pindutin.
Tapos ibababa? Ha?
Pindutin para tumaas.
Eh, paano ibababa?
Siyempre, walang upuan siguro. Hmm. Ayun. Hmm.
Ayun! <laughs> Ayun, akala ko hindi siya natataas baba.
Tuwan-tuwa si Ilong, oh.
Ala! <laughs>
<laughs> Tuwan-tuwa si Ilong.
Ano aanin ito?
Ay, tayo!
Yung Simba, nagbibideo ko, sumisingit.
Yung, yung, yung pasok na pasok.
Wala kasi silang ano eh, para ma-assemble ka agad.
Ano yun?
Ha?
Manipis lang yung ano.
Ayan na, malapit na matapos. Hmm. Ang kanyang
Ay, natanggal dun tayo.
Mm.